Di ba? Ayos na ayos na mga kapaparts. Kamatis pa more. <laughs> So ganito lang talaga ang buhay. Dapat magtanim para hindi tayo bili ng bili pa. Magkano ngayon ang kamatis? So sana nagustuhan yung ang video to at sana may share nyo upang naman sa ganun ang mga iba dyan maengganyo magtanim. Ayan mga kapaparts. Yung kalamansi, yung kalamansi pala malapit na rin mag-harvest. Hindi tayo magkapurado kasi kung gusto natin gamitin yun, eh, nandito naman yun sa bakod. Ayan. Aba. Milky. <laughs> Mag-harvest tayo ng kamatis mga kapaparts. Kasi hinog na hinog na sila, oh. Pag ganito, hindi na tayo kailangan magbili pa, di ba? Marami silang bunga at marami silang hinog. Ayan. Saka nandito pa sila, marami pa. At maganda silang pagmasdan pag hinog na hinog na sila, oh. Diba? Ayan. Ayan mga kapaparts. Ah. Yung mga hinog lang kukunin natin.